Opo.
Anong magandang pagnilayan, Fatima, itong mga panahon na ito?
Alam niyo po, Brother Jun, napakahalaga, no? Nabanggit niyo po yung iba't iba ding uh, relihiyon or sekta na naglalabasan ngayon. You know, uh, ano man ang pananaw natin sa mga bagay na ito, ano man ang iyong na napiling siguro ay pananampalataya o relihiyon or sekta, I think napakahalaga po ng sinasabi ng Ebanghelyo sa atin ngayon na kapag ipapahayag mo ang mabuting balita, talagang aralin mo.
Mm-hmm.
At tama po kayo, hindi mo pwedeng dagdagan <laughs> or bawasan yung ano eh, yung scripture eh, kasi yun na yun, yun ang sinabi ng Panginoon uh, sa kanyang araw noon, at ito yung aral na nais niyang ituro.
Mm-hmm.
Kaya we have to truly be careful what we teach and what we preach. Kasi uh, napakadali po ngayon, ano, napakaraming boses sa mundo eh, Brother Jun, na pwede mong pakinggan.
Mm-hmm.
And minsan may mga magtuturo sa'yo na makapaggagabay sa'yo sa tama.
Right.
Pero minsan din, may mga magtuturo sa'yo na hindi mo nalalaman ay nag-iiba na pala ang iyong landas at napupunta sa hindi nararapat. I think it's very important to listen to what truly, uh, what, what the Bible is truly teaching us. Huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan. And alam niyo po, yung, yung, yung mga boses na naririnig natin ngayon, minsan ang hirap piliin, ang hirap uh, malaman kung sino ang ating papakinggan.
Mm. Right. Mm-mm.
It goes down to who God is. You know, anong tinatry niyang sabihin sa atin.
Mm-mm.
Pag kinikilala talaga natin yung Diyos, siguro malalaman natin kung ano talaga ang kanyang tinuturo.
Mm-hmm.
Yung, yung kanyang batas na naihain sa atin, hindi naman, tama po, hindi nababago yun. Pinagtitibay nga lang siguro yun, eh, if anything.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi siya nadadagdagan, hindi siya nababawasan. So, alalahanin po natin yung responsibilidad natin na makinig at uh, makinig sa tama at ipahayag yung tama din. Kasi there are many guides in this world and not all of them can lead us to the right path.
Mm-hmm.
Minsan nga, Brother Jun, ang nakakatakot is kahit yung scripture, hindi natin alam. Tandang-tanda ko po, sabi ni Father Jerry, even the scripture can be used by, you know, evil para i-twist yung, i-twist yung ating daan, yung ating pananaw.
Mm-hmm. Oo. I agree. I agree.
Mm-hmm.
That is the role of the devil. Uh, uh, in fact, sabi ng mga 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 paring exorcist, even the devil can can look like a saint.
Yes. Mm-hmm. Quote scripture.
Pwedeng pwedeng ano eh, pwedeng magmukha ng santo at kumilos na parang santo, pero ililigaw ka niya sa mga salita niya.
Yes. Yes.
You know, that's the difference.
Mm-hmm.
Ang trabaho ng devil sa atin Ilayo tayo sa katotohanan.
Mm.
Si Jesus ang katotohanan. At ang trabaho ng diablo ay ilayo tayo sa katotohanan. Gagawin niyan lahat ng paraan.
Mhm, mhm.
Uh, magdadamit yan ng mga uh, naka, uh, nakadamit pare para maniwala ka na, na, ano, na para sa Diyos siya.
Mhm. That's true.
Pero ang katotohanan, inililigaw ka niyan doon sa mga aral, di ba?
Mhm. Totoo po yan, totoo po yan.
At kung hindi, hindi mapag, mapanuri ang isang Katoliko, lalo na, kung hindi mapanuri at hindi alam ang kanyang pananampalataya, napakadaling isway ng isang uh, Katoliko sa isang kamalian, hindi ba, Timmy?
Yes. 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 Totoo po yan, nawi-witness natin yan Brother Jun, eh, 'no? Yung mga tinatawag nating nagiging ano tayo, yung blind followers, ika nga.
Aha, yes, yes, yes.
Kasi 'di ba parang natatakpan yung ating mga mata kasi yung nasa harap natin, nagbabanal-banalan talaga literal sa bihis, sa pananalita, at akala mo sa mga opo 'di ba sa gawa parang, "Ay totoo talaga."
Mm-hmm. True. Mm-mm.
Kaya kung kung hindi mo po titingnan, tama kayo, yung kahit maliliit na detalye at lahat kukwestiyunin mo kasi minsan kailangan yun, eh.
Mm-mm. Oo.
Para malaman mo katotohanan kailangan mo talagang kwestiyunin kung anong nasa harapan mo kasi kung hindi, naku po, baka yung liwanag, eh, tuluyan ng mapunta sa dilim kapag nagagabayan na pala tayo, eh, sa hindi tamang landas kasi hindi na pala mabuti yung nasa harap natin.
Oo. At makikita natin, makikita natin, Timmy, yung mga naliligaw ng landas, yung mga naaaralan ng mali, magugulat ka nga talagang ipinaglalaban nila yung mga nadinig nilang aral.
Yes, opo. Hmm. Hmm, opo, opo. Parang ano pa Brother Jun yung paglalaban hindi yung sabihin yung with compassion or or gentleness, hindi makikipag-away sa iyo.
Oo, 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 oo. Totoo yan, totoo yan.
Yes, yes, hindi walang dialogue, walang discussion, talagang argument, argument.
Uh, ay, ay,
Hindi nga debate, eh, argument talaga, eh.
argument na, hindi, hindi, hindi nga debate, eh, di ba?
Opo.
Sisimulan ka sa debate niyan.
Yes, yes.
Pero later on, talagang argumento na yon, di ba?
Mhm.
Pero sa ating, sa ating mga Katoliko, ito, ah, isang magandang paalaala sa atin to, Timmy.
Yes, totoo po.
I'm sure you will agree with me.
Mhm.
Sa ating simbahan, alam niyo, mga pari natin, hindi po yan apat na taon lamang na nag-aral ng pagpapari, no?
Yes. <chuckles> That's right.
<laughs> But mahigit sampung taon po yan nag-aaral.
<laughs>
Pinag-aaralan niya ng Biblia, ang scriptures, ang kasaysayan ng ating simbahan, the history of the church and everything.
Oo. Hmm. Mhm.
Lahat po yan. May mga counseling din pinag-aaralan niya mga pari.
Hmm.
Napakarami pong pinag-aaralan ng mga pari.
Ah.
Ang isang bagay po na gusto nating ibahagi sa ating mga kapwa Katoliko ngayon, na mga nanonood at nakikinig sa atin, hindi po natin sinisiraan yung ibang sekta ng pananampalataya ho.
No.
Malaya po silang gawin nila yon.
No, yes.
Pero sa ating Katoliko, gusto naming ipalaala sa inyo ni Fatima Soriano, tatlong bagay po ang pinagbabasihan natin sa pananampalatayang Katoliko when it comes to teaching, no?
Hmm.
Una,
Okey.
Nandyan po ang uh, ang uh, ang uh, ang isang bagay na mahalaga para paniwalaan natin ang mga madidinig nating aral ng simbahan.
Mhm. Mhm.
Uh, ang uh, simbahan natin ay mayroon pong karapatan at tungkulin na mangaral at magturo ng katotohanan. Hindi po tayo ililihis ng simbahan at yan po ay bahagi ng karakter ng ating simbahan, no?
Mhm. Yes. Hmm, mhm, mhm.
Nabanggit ko kanina sa English, hindi ko maalala sa Tagalog ngayon kung anong, anong, oo, yung, yung sa simbahan, ano.
Oh.
Well, anyway, uh, uh,
<chuckles>
nakasisiguro kayo na itinuturo ng simbahan ang katotohanan at ang tamang interpretation of the scriptures. Okay?
Mhm.
Hindi magisterium, that's a word.
Yun, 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 opo, yun din yata sa Tagalog, opo.
Magisterium, di ba? Oo, magisterium of the church.
<chuckles> Magisterium.
Ang nag ang nag ang nag uh, nagpapaliwanag, merong set ng pagpapaliwanag ang simbahan sa scriptures.
Hmm. Mhm.
Hindi ho natin po pwedeng i-apply yung gusto nating pakahulugan doon sa scriptures na yan. Kasi merong set ng pagpapaliwanag ang simbahan dito sa mga scriptures na ito.
Ayun. Mhm.
At yun ang karapatan at tungkulin ng simbahan na kung tawagin natin ay Magisterium of the Church.
Yes. Magisterium.
Okay?
Mhm, okey po.
And then, nandyan po ang, nandyan po ang tradition, no? When we speak of tradition, meron pong written and unwritten traditions of the church. Yung mga, mga tradisyon na verbal, na uh, dumaan sa pagsasaling lahi, salit-saling lahi, yung mga sinasabi, mga verbal.
Hmm. Hmm.
Merong mga written traditions na isinulat ng mga fathers of the church, mga unang Kristiyano, no?
Yes. Mhm.
Isinulat yung mga tradisyon na yan na pinag-aralan ng simbahan at nakita ng simbahan na ang mga tradisyon na ito ay tunay na katutulong sa atin para mabuo ang isang matibay na pananampalataya at pagtitiwala kay Kristo. See?
Mhm.
So there is the written and unwritten traditions of the church.
Hmm. Tradition. Mhm.
Bahagi yan ng pagtuturo ng simbahan. Yung ibang sekta ng pananampalataya, wala po silang written and unwritten traditions of the church. Kasi kamakailan lang sila natatag. Panahon ng Hapon, ng matatag, you know, things like this.
Mhm, mhm.
Ang simbahan kasi ng uh, simbahan Katoliko, inat- itinatag nung bago pa pumanik ang Panginoong Hesukristo sa langit.
Ah. Mhm. Yes, yes.
Ipinagkatiwala niya kay Simon Pedro, Ikaw, ikaw Simon ang Petros, ang bato.
Yes.
At sa batong ito, itatatag ko ang aking iglesia. Kaya buhat kay Simon Pedro ang unang-unang Santo Papa natin.
Mhm.
Hanggang sa pinakahuling Santo Papa na si Pope Francis, ang tawag dyan, uh, Apostolic Succession of the Church, of the, uh, oh, the leaders of the Church.
Yes. Mhm. Ah, that's right.
Apostolic Succession, magmula kay Simon Pedro hanggang kay uh, Pope Francis, ang tawag dyan, Apostolic Succession.
Mhm. Mhm. Yes.
Nangangahulugan po na sa simbahang Katoliko, ginagabayan tayo ng simbahan, inaaralan ng katotohanan, kasama dyan ang written and unwritten traditions of the Church, nandiyan ang Magisterium of the Church, at siyempre ang Biblia, the Scriptures, the Gospel.
Mhm. Mhm. Yes.
Diyan naka, diyan nakaugat ang ating pananampalataya.
Mhm.
So wag po tayong agad-agad
Mhm.
uh, tatalikod sa simbahan, lalo itong mga panahong ito ng Kwaresma.
Hmm.
Pag-aralan po natin at pakinggan ang mga aral sapagkat ang sabi ng Panginoon, sabi nga ni Timmy, hindi po pwedeng baluktutin ang aral, magdagdag o magbawas sa mga scriptures.
Yes. Mhm.
Di ba, Timmy?
Opo, napakahalaga po 'no, Brother Jun, salamat po sa pagpapaliwanag nun kasi lalo na po yung sinabi niyo na hindi tayo ililigaw ng simbahan.
Oo.
Kasi kaya nga meron tayo nitong set of rules na ito or traditions as Catholics, parang wala po yung pinagkaiba sa kunwari meron kang, ah, bagong gamit or sasakyan, hindi ho ba kung wala kang manual, paano mo malalaman kung paano gagamitin ito?
Oo, totoo, totoo.
Paano mo 'di ba pagka nagkaroon ng depekto, paano mo malalaman kung paano aayusin?
Oo.
So there's a reason why we have these sets of rules, not to restrict us, not to be rigid to us, para po gabayan tayo talaga sa tamang daan.
To guide us.
Yun lang yun, direksyon.
Oo.
Opo.
Well, uh, naku, wala na tayong time. Timmy, we will ask you to please include in your prayers yung mga kaparian natin, yung mga seminarista na mga nag-aaral ngayon, para maging, in the future, ay magiging mga gabay ng ating simbahan, gabay ng ating mga mananampalataya.
Opo. Hmm. Ay, opo. Mhm.
And also, please include those who are sick right now na umaasa sa dakilang biyaya at habag ng ating Panginoon.
Mhm. Ay.
Could you lead us in this prayer, Fatima?
Yes po, Brother Jun. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Lord Jesus, maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal, sa inyong awa, sa inyong paggabay at sa inyong salita na kailanmay hindi kami ililigaw, kailanmay hindi kami hahayaang maiwan at matungo sa kamalian.
Lord, palagi niyo po nawa kaming gabayan. Nawa po'y laging tinig ninyo ang aming marinig saan man kami magpunta, ano man ang aming makita, o gawin o isipin. Nawa po'y manatiling tinig ninyo ang namamayagpag sa isip at puso namin. Even though there are many voices around us that we hear that sometimes blind us to the truth. The world is so chaotic and noisy, Lord. We need your peace. We need your quiet. We need to hear your voice in the silence again. And Lord, kailangan din po namin ng inyong paghilom, lalo na sa aming mga kapatid na nahihirapan na po, hindi lamang sa pisikal na karamdaman, kundi sa dagok ng bawat paghihirap sa buhay. Please comfort them, Lord Jesus. Be their strength, be their hope. And Lord, we'd like to say a special prayer for our dear priests, our dear pastors and seminarians, and brothers and sisters who work for the betterment of our church, who are there to teach us more about our faith. Lord, nariyan po sila upang gabayan kami. Nawa po'y palagi niyo rin silang gabayan. May they be focused solely on you, on their mission for you. Nawa po'y wag rin silang maligaw sa buhay at manatili rin pong salita ninyo, aral ninyo, at tinig ninyo ang kanilang pinapahayag, hindi lamang sa kanilang salita, kundi sa kanilang araw-araw na pamumuhay sa mundo. We pray for them, Lord Jesus, especially the priests and friends in the church who are dear to our hearts. Please bless them and guide them always. Lord Jesus, we trust in you. Our life is in your hands. We thank you and we love you. Amen.